Guys, may MacArthur na tayo guys. Ayan no. Yung ano, yung walang clocking, yung nag-clock siya ng MacArthur. Tama nga ang hinala nyo guys. May kasama siyang isa, hindi ko kilala kung sino to. Hindi ko alam kung naka MacArthur din eh. Hindi ko pa maano guys kasi di ko hindi ko pa to maitataboy yung isa kasi ano eh. Papapasuin ko pa yung ibon namin. Ayan oh. MacArthur to boy, guys. Ayan oh. Ay, yung inakay namin, ayun oh. Isang inakay namin. Uwi na. Ito guys, hindi yata ito MacArthur. Parang kasali lang to sa ano. Magka-clock muna ako guys ha. Yun na. Tama ba ito? Ngayon lang ako nag-live guys kasi na-excite ako, naka MacArthur.
Saan mag-clock ka na? Ano? Saan mag-clock na?
Ayan na, ayan na.
Paano mo mag-clock?
Sticker na ako. Yan guys, yung inakay namin.
Ayan mo muna. Mag-clock ka muna.
Hindi lang.
Bagal, oh.
Ang dami ko maingay.
Atin ba yan?
Oo, oo, huwag ka maingay. Ang ingay mo, huwag ka magsalita.
Ang sabi niya.
Guys, hindi sa amin yung isang yun, no? Pero hindi naka MacArthur eh. Oh. Parang ano, napasabay lang sa ibon namin.
Ako yung mag-load. Nakapasok na ba ba?
Oo guys. Eh no guys, so hindi sa amin to eh. Pero hindi siya naka MacArthur eh. Clipping lang, walang sticker. Guys, may MacArthur na kami guys. Sabi sa inyo, gauwi siya. Ayan na. Eto guys, MacArthur oh. Ma, stickera mo to ma. Ay ma. Tama nga hinala nyo guys. Ito guys oh. Hindi siya nagka-clock kahit anong gawin natin, di ba? Uuwi lang siya ng uwi. Ay, umalis na yung, visit, yung visitor guys.
Anong gagawin ko? Ah, dali.
Ayan guys, oh, MacArthur oh. Clock lang natin. Salamat, thank you po. Oh. Dahan-dahan lang, baka ma-D Q.
Pasok para safe. Ang galing!
I-end ko na guys ha, kasi Ayan guys, so MacArthur.
Mag-clock ka muna, ho.
<laughs> Tanggalin mo yung inakay ma. Ayan, oh, bisa clock ko muna to. Baka kainin ng ano. I-end ko na guys kasi ika-clock ko yung ibon. Ito yung ano ko.
I-clock mo na, bilisan mo. Dito. Finish.
Finish. Ngayon ako nag-live eh. Di ako marunong nito.